Tinatanong ko sa sarili ko, bakit parati na lang ako ang iniiwan? Sa tuwing may umaalis sa buhay ko, paikot-ikot ang isip ko. Iniisip ko ano ba ang kulang ko? Siguro may hindi ako naibigay. O siguro, hindi lang talaga nila ako minahal. Ang dali para sa kanila na bitawan ako, pero hindi kailanman naging madali para ipaglaban ako. Yan ang tanong na paulit-ulit kong tinatanong, bakit mas madaling iwanan ako kaysa ipaglaban ako? Ang pakiramdam ng iniiwan ay parang dinala ka sa isang bahay na walang sinuman ang bumibisita ulit. Ganoon kasit. Parang palagi akong makukulong sa ganitong uri ng pag-ibig, isang pag-ibig na marunong lang umalis. Sa totoo lang, siguro hindi lang talaga ako sapat para mahalin. Siguro, sa simula may excitement pero pagtagal, nawawala. Unti-unti silang bumibitaw ng tahimik hanggang sa bigla, ang taong palagi kong pinipili ay hindi na ako pinipili. At heto na naman ako, nagdadalamhati, nagpapagaling, nagmo-move on. Parang araw-araw kong gawain ang masaktan. Dala-dala ang bigat na ito na hindi ko pinili, pero kailangan ko pa ring pasanin kahit masakit. Sa tuwing iniiwan ako, paulit-ulit kong tinatanong ang mga parehong tanong. Ano ang nagawa kong mali? Hindi ba ako sapat? O hindi lang talaga nakatakda na mahalin nila ako? Siguro, nakatakda na talaga akong mag-isa. Pero alam mo, kahit na palagi akong iniiwan, nandito pa rin ako. Nakatayo pa rin. Pinipili pa ring magpagaling, kahit mabagal. Dahil siguro, baka, wala naman talagang mali sa akin. Siguro, hindi pa lang talaga ako nakikita ng mga tamang tao. At hanggang doon, patuloy kong pupulutin ang mga piraso, mamahalin ang sarili ko ng kaunti pa bawat araw. Sa huli, karapat dapat akong ipaglaban ng iba o, pero higit sa lahat, ng sarili ko. NANCY POLANCOS Vlogs.